Sa pagpanaw ni Pope Francis, nagluluksa ang buong mundo na kanyang minahal, kinausap at pinayuhan. Sa likod ng kanyang simpleng anyo ay mga progresibong pananaw at nag-iwan siya ng mahahalagang mensahe sa kanyang mga encyclical. Ang encyclical ay opisyal na sulat mula sa Santo Papa. Madalas, ito ay may malalim na aral hinggil sa moralidad, lipunan at iba't ibang issue. Para itong open letter ng simbahan, pero para sa lahat ng tao. Ang Lumen Fidei o The Light of Faith ay ang kanyang unang ensiklika. Bagamat sinimula ni Pope Benedict, si Pope Francis ang tumapos nito. Paalala ito na ang pananampalataya ay hindi pagtakas sa realidad, kundi ang lakas para harapin ito. Sa Laudato Si, ipinaglaban ni Pope Francis ang kalikasan. Hinimok niya ang mundo na magkaisa para sa planeta. Hindi siya natakot magsabi ng totoo na mga tao mismo ang sumisira sa mundo kaya kailangan ng kumilos. Pandemic era, health crisis, kanya-kanyang diskarte ang mundo. Pero si Pope Francis nagpapaalala sa Fratelli Tutti, magkakapatid tayo. Iginiit niya ang pagkakapantay-pantay, respeto sa immigrants, at kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok. Sa panahong lumalakas ang galit at takot, nanindigan siyang mahalaga ang pakikipagkapwa-tao. Bago siya namaalam, isinulat niya ang Laudate Deum, isang panawagan sa lahat ng leader ng mundo. Hindi na raw sapat ang mga salita, kailangan ng mga aksyon. Tinawag niya ang mga politiko at iba pang leader na gampanan ang responsibilidad para sa susunod na henerasyon. Kahit wala na si Pope Francis, nananatiling buhay ang kanyang mga salita. Sa kanyang mga encyclical, nagbahagi siya ng mga posibleng direksyon para sa mundong madalas maligaw. Habang buhay siyang tinig ng progresibong pananaw, pagkakaisa at pag-asa. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News five.